Hi guys! Welcome to my vlog. Dito tayo ngayon guys sa ano guys, sa mall. Kasi inutusan ako ng amo ko. Pabili ng cake kasi may bisita silang darating yung kaibigan nilang, yung di kaibigan niya ng anak niya at saka yung kapatid niya. Pang merienda, pang snack lang naman. Dito ako guys. Oh, dito ako sa Red Sea Mall. Pasok, pasok. Pasok kasi ang init. Yes guys. Wow. Bagong bukas to dito oh. Ah, mayroon na dito sa Almond Essence. Ah. Pwede na magpadala dito sa Pinas. Pwede na siya. New open. New open. New open to dito guys oh. Dami laging tao dito guys oh. Dito ay hotel to guys eh. Hotel. Ito yan siya. Bokor. Bokor, Bokor. Ganda ng ano guys. Furniture.
Guys. Pasok na tayo sa ngayon tayo dito guys kasi malapit ng ano guys, Saudi ah. Ay, ano yata ng Saudi, anong tawag nito? Ayan, marami siyang star. Marami siyang mga ano oh. Kasi malapit na kasi yung ano. Ayan. Malapit ng anniversary ng ay ano, anniversary ba? Ng Saudi ah. Yan lahat ng ano, puro ano ng Saudi. Mga flag, Saudi. Puro green. Kasi malapit na siya. Hanap tayo ng ano, kariton. Kariton. Yung maliit lang na ano. Wala man ano. Wala man ano, maliit lang na ano. Maliit na. Ang lamig. Cerelac. Cerelac. Hanap ako ng dilis. Wala sila. Ay, mayroon silang dilis dito. Ito, dilis. Next time na lang. Next time na lang tayo.
Mga cake, cake. Check muna natin kung anong mga flavor. Flavor, flavor. Ah, ito. Flavor, flavor. Pwede, dito na lang tayo. Chocolate. Ayan. Kasi masyado itong malaki. Malaki. How much is 149. 100. Well,
من الصغار لا، بس الكبار. ايش الكبيرة مرة؟
Excuse me.
Yes, ma'am.
Give me six pieces.
أعطيني حبتين.
Okay, 1 minute. تفضلي.
خلاص، شوفي، أعطيني حبتين.
أيوه، توت.
لا، مو الشوكولاتة.
التوت ولا الشوكولاتة؟
لا، مو الشوكولاتة.
أيوه.
طيب، أو أعطيني هنا حبة.
May kausap pa siya.
واحدة cheese أزرق وواحدة توت فراولة.
May kausap. May kausap pa siya.
في بالجبنة؟
May bumili pa kasi.
Six pieces, yes.
Different, different, yani flavor.
Yes, ma'am. What you want?
One
One nuts, one caramel, one Strawberry.
caramel. Yeah, strawberry.
Okay.
Aywa. You have molfi cake?
Milfeh.
Oh, milfi?
Yeah, we have.
And one also.
Okay, ma'am.
Three. Three, sa?
Yeah, now three.
Yeah.
And one milfy, molfy.
Now four.
Yeah.
So what else? One milk.
Yeah. And one chocolate.
Okay. Separate, huh?
Okay. No problem. Caramel. This milk pizza?
This milk.
Oh, this one?
Yes.
Okay. One.
One piece of
Yeah.
And one
Strawberry. This one is strawberry.
Strawberry.
Yeah.
We have this and we have that one.
Okay, this one. What kind of the cake? The same?
I will show you. This. This for me it's better.
Ah, Ah, okay.
The strawberry. Okay.
So much strawberries, huh?
And looks good.
Yeah. And one this one. Four. How many pieces already?
Now four, Six.
Four, five, six. Ah, kalas.
Yes.
Enough.
That's it, right?
That's it. Yeah. Yan na. It's my favorite. Tinapayan dito, guys. I give me order the two cheese and one chatar. What is that kind of this one? Satar with cheese? Kalas. Next time. Okay, I will come back, ha? Ikot-ikot tayo, guys. Hanap, tingin-tingin tayo dito, guys. Tingin tayo ng flowers. Kung may bagong ano sila ng ito oh.
Wala silang bagong flowers, mga bulaklak, yun pa rin. Ito maganda sana to siya, oh. Magkano to? 42. 42 real. 42 real. Ay, yung niyog nila ang liit-liit. <laughs> Ano itong niyog nila, kaliit ba? <laughs> Ito, buko. Yung buko nila. Daming mangga nila, guys. Ang sili. Ito tayo sa... Tingin tayo ng... Ay, may ano sila, oh. May sitaw. So lang, wala tayong dalang. Wala silang... Ang liit ng upo nila, oh. <laughs> Ang liit-liit ng upo. Ang liit ng upo, upo, upo. Walang avocado. Daming tao ngayon, guys, ha. Daming avocado. Tingin tayo dito, guys, ng ano, guys. Mais. Mais, mais. Yung pipino, ang lalaki, oh. Ano to? Anong klaseng prutas to? Prutas ba yan? Laki ng talong, oh. Ang laki ng talong. Ang laki ng talong. Ang laki ng talong. Wala man sila.
Kamuti. Kamuting kahoy. Eh? Saluyot. Saluyot nila is mulukiya. Mulukiya. Meron silang ano na oh. Meron na silang ano, men, tanglad, celery. Kunin na natin yung order natin guys kasi ito natin yung ano natin guys. Kasi baka luto na yung ating order. Yung order natin. Luto na. Luto na yung order natin. This one may order? It's not yet. Hi guys, uwi na tayo guys kasi tapos na tayo na mili. Eh doon sa kabilang counter, sira yung ano nila, ATM. Sira yung machine nila. Ilipat tayo ng ibang machine. Lipat tayo kasi matagalan tayo dito. Doon ang dami-dami pang ano na nakapila. Eskinol pala sila dito oh. Daming pila dito. Doon, dito na lang tayo kasi na ano yung ATM nila nasira. Dito, lipat tayo dito guys. Ang daming tao ngayon. Dati dito, daming tao din.